Pikit po, pikit. Masakit po. Wala po. Laman lupa, elemento, pikit po, pikit. Wala po.
Medyo.
Konti lang po. Kulam, barang, palipadangin, pikit po.
Ang masakit.
Masakit po siya dito. Ibig sabihin po, may gumagambala sa inyo. Ito po, kupuntan lang. Tingnan po ulit natin ha. Ayan po. Sakit doktor po, pikit. Masakit, wala po. Laman lupa, elemento.
Medyo.
Medyo po. Kulam, barang, palipadangin.
Ang masakit.
Ganito po, pikit lang po, manalangin lang sa Panginoon. Kung hindi natin makausap yung gumagambala sa inyo, aalisin na lang natin ilagay sa inyo. Pikit lang po ha. Po! Saint Verbum Carpactum Mystissignum Crosses Denemex Roses Liberatus Noster. Illumini Patre Spiritus Sancti. Amen. Po!
Aray ko.
Kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, makipag-usap ka sa espiritual ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos ng kinakatakutan sa impyerno.
Ah,
Pactum Picabit Picatum. Po!
aray ko.
Ganito po, mula ulo po, pababa. Pag ganyan po, yan. Sige, pababa, yan. Sige po, dalawang kamay. Yan, sige po, sige pa po, yan. Po!
Aray ko.
Sige pa po, sige pa, mula ulo, mula ulo. Sige, pababa, pababa. Masakit pa po dito. O, sige pa po, sige pa po, mula ulo, mula ulo, pababa.
Masakit.
Po!
Aray ko.
Yan, sige pa po. Masakit pa po dito.
Masakit na.
O, sige pa po, konti pa po. Yan, sige pa, sige pa. Masakit pa po dito.
Medyo.
O, sige pa po, konti pa po, konti pa. Boom! Sige pa po, sige pa po. Masakit pa po dito.
Medyo.
Medyo na lang po, sige pa po. Panginoong Hesus, sa mandakila na migo ng langit at lupa, humingi po ng basbasan niyo pampatay ng gumagambala sa taong ito. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Boom! Ayan po, masakit pa po. Boom! Ito po, masakit pa po. Didinan ko pa po.